Two, seven. Ang ganda ng dugo. Ah, siguro daming mag-ano ng ano, bone bread. Kasi hindi lang siya nakakalinis.
Mm.
Sobrang sarap.
Mm. Yung jam talaga.
Mm.
Yung jam na.
Kabuang.
Bata pa ako, yung favorite ko yun.
Ngayon pa ako na ano ng strawberry jam. Ano lang na jam, yung sa sa pastor namin, yung nangka-nangka.
Paglabas. Timay.
Hindi mo ko ganahan, pinya-pinya na.
Mm. Timay.
Mm.
Paglabas.
Jam-jam tayo.
Sarap ng pancake.
Ay, ganito! Ito yung pag ano natin.
Mm.
Ganito tayo.
Mm.
Ano, dami kong
Mahilig ako sa pagkain eh, kasi si daddy.
talaga.
Mm.
Dami mo ng utang sa akin.
Mm.
Yung pinakamasarap na mashed potato.
Mm.
Sobrang sarap as in, yun.
Na.
Yung Vikings.
Mm.
Ano man yan? Oh, mga bike-bike. All eat, all you can yan. Bakit sinabi,
Timay, timay, timay. Wait lang, wait lang. Oh my gosh. Mm.
bakit mo sinabing buong mundo nandun yung pagkain? Ay, ako.
As in lahat ng ng types ng pagkain.
Man, nandun?
Mm.
Talaga?
Korean food.
Lo! Na!
We are research.
Mm.
Tapos, ano, um, ilang oras ka? Kasi ito ulit ka mo.
Hmm?
Pwede ka dito, doon lang magdamag.
Hindi. Um, parang three hours usually.
Ano po ako ano?
Ni?
Hindi ako dumidikit yung ano ko.
Pero sulit talaga, Ate May.
As in.
Kasi sobrang mamahal ng pagkain na iba dun. May mga steak na may nak- masusulit mo yung pagkain mo talaga. Wait lang, wait lang.
Kasi,
Ha? Um, kasi, masusulit mo kasi yung mga steaks, especially yung steak, pag bibili mo yun na sa restaurant, mga one thousand yung isa. Na slice.
ah, talaga?
Yung tatay ko, pag pupunta kami dun, puro steak yung kinakain niya kasi sobrang mahal yun.
Sobrang sarap ng steak.
Mm, sobrang sarap. Malambot. Paglabas natin na. Tapos kung may birthday sa inyo, free ka.
Anong free?
Papakita mo lang yung I D mo, ay yung birth certificate na birthday mo talaga.
Tapos,
Tapos may cake ka pa na sobrang laki.
hala, di ay.
Tapos all kinds ng dessert.
Ganun pa rin ang ano, bayad.
Mm.
One to each.
Mm. Tapos may kakanta sa'yo.
One to each talaga?
Mm.
Hala, grabe, bay. Sulit.
Yeah.
Daw ka.